Hi, mga ka-Barbie!
So, guys,
ang vlog natin ngayon, ano na yung Pamangkin Takes Over.
<laughs>
Pamangkin Takes Over ba?
Oh.
Oh, Pamangkins Takes Over.
Pamangkins.
Takes <laughs> Pamangkins? <laughs> Ano ba? Pamangkins?
Bakit English ba to?
Pamangkin.
Oo.
Pamangkin?
Mm.
Magtatlo tayo eh. <laughs> Pamangkin takes over.
Takes over.
<laughs>
Aray! Take kasi.
Pamangkin take overs.
Uy, naka-play.
Pamangkin takes over.
Take lang kasi.
Take lang kasi.
Take overs.
Oo. Bakit kasi dami?
Layo kasi ng S. Oh. Bobo ka.
Mas mahilig siya sa S.
Pamangkin take over.
Ang pangit ng ano niya.
Ikaw na nga lang at Jari.
Ate Jarel, ikaw na lang. Mas maganda.
Isa din tong OA eh, OA.
Hindi ako OA!
Overreacting yan.
Oo nga.
Bobo.
Ay, maganda naman kasama
Ang sinong ginano kaya
Pag dito siya boring.
<laughs> Din, kinakabahan na to. Kinakabahan na to.
Okay guys, so, yun nga guys. <laughs> Yun nga guys. Ipa-fast talk namin si
Kuya Marvin.
Kuya Marvin.
Yes.
Ka Barbie.
Na ano, fast talk nga.
Kaya.
Ando siya sa likod ng ano, camera, kinakabahan. Nag-aayos daw siya.
Ano daw?
Wala naman pinagbago.
Kaya pala mukha niya.
Kinakabahan na siya. Siya daw,
Ay, nagpaano-ano pa, kalaw naman.
Kalaw mo naman.
Tapos hindi niya sasama to sa vlog.
Kaya makakat na naman to.
Vlog.
Kasi nga, nabubuli siya. Pero pag kami nabubuli.
Binubuli. Lagi ulit-ulit pa yung ano, yung word.
Kaya Pag epic pa yung mga mukha namin.
Ano, Intro, tapos sa last na video, tapos sa pinaka ano, ganun siya mag-edit.
Oh, ano ba to? Pasto o reklamador?
<laughs> So, ayan guys, ipa-fast talk namin siya mamaya. Sana sumagot siya ng mabilis.
Oo.
Yung hindi, yung ano, kung ano yung
Pag hindi mabilis yung sagot niya, hampasin namin ang unan.
Ako, Ako hampas. Para may...
Pwede naman si teddy bear.
Ay, hindi, ganun na lang oh.
Kahit naman-
Huwag baka tumakas sa ilong.
<laughs> Yun na, nakaready na yung unan, guys.
Ah, so yun na.
So, guys.
Yun, guys. Basta yun.
Ano na yun?
Back,
Okay, Marvin, come on, come on, come here. Come here.
Ano ako
Oh,
welcome na maganda.
Ay, let's welcome our...
Hindi na, wag na.
Oh, tama na yun.
Siya rin naman yung lalabas. Ba't kan dapat nasa gitna siya?
Oo nga, oo.
Ano bang nyeta kayo? Mukhang
Kuya, tagahampas.
Ah, Nakakaya naman kasi sa'yo.
Okay,
Wait lang yung Okay.
Vlog mo to.
Okay, number 2. Number 2.
Number 2, okay.
First, ay, wait lang. So, ayun na guys, mag-fast talk na kami.
Okay. Yes.
And yes. Let's begin.
Andito na yung questions sa aming hands.
Wow!
Wow!
Okay. And, hindi ko nagagawa.
Dapat masaya ka!
<chuckles> Kinakabahan nga ako.
Okay.
Ikaw magtanong, ikaw magtanong.
Siguro wala akong tiwala sa inyo pag ganyan.
Ang kapal ng mukha mo.
Mukha mo, ay.
Wala kami tiwala sa'yo.
Ano ba?
Bigyan mo sa kanya yung mic, be. Paano niya sabi ka nga dyan, dyan.
Ako maghawak ng mic kasi kawawa yung mic pag ikaw. Dito ka! Doon si Janelle! Hindi ka nakikinig. You're not listening to the direction, instruction.
Kaya nga.
Instruction.
Directions. Ano ba pupuntahan?
Direction. Okay, first question. <laughs> Ano?
Wait lang. Dapat mabilis ang sagot. Kung hindi ka nakasagot ng ano, may hampas ka.
Oo. Mabilis.
Kunyari, ready mo unan.
Oo.
Dapat ano?
Ready ka na?
Siya naman yun.
Oo. So, ready na siya, guys.
1.
So, 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Go! Okay, 1, 2, 3, go.
Ano ang unang tinitignan mo sa taong first time mong na-meet?
Ngipin.
Oh!
Oh!
Ay.
Okay. Next.
Yung totoo.
Kaya nga.
Yun nga yun, nasa, yun.
Mga bagay na kinaiinisan mo sa sarili mo na hindi mo maalis-alis.
<laughs>
Oh!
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 Bilis! Oh.
Wait lang.
Fast talk, fast talk.
Mainitin yung ulo nga.
Ah.
<chuckles> Nag-isip.
Buti naman. Ay, dapat mas
Ano ang mga bagay na hindi mo tinitipid?
Pera.
Ayun, okay.
tuong turo. <laughs>
Kailan ang huling beses na nag-ano ka?
Gastos eh.
<laughs>
Nag-ano?
Nag-ano?
Ano?
Nag-ano ka?
Nag-ano?
Ay. Oh, next.
Ang nawala, ano?
Gago.
Eh, ampasin mo, Jay! Ampasin mo!
Di ba yun?
Ilan na ang naging ex mo?
Wala pa.
Wow!
Wow!
Kasi puro MU lang naman yun. Talking stage lang.
Okay.
Hindi ko kina-consider yun.
Talaga?
Oo.
Okay. Lumulunok ka ba?
Oo.
What?
Okay. Nakapasok ka na ba sa Sogo?
Oo, di ba? <laughs> May hinatid tayo.
Ah!
Oo.
Ay,
Wala.
May hinatid tayo.
di ba nainis ka nung araw na yon?
Oo.
<laughs>
Ayaw kasi kinargahan ng ano, kinargahan ng kutsara tinidor yung bag ko.
<laughs> Bakit mo nainis? Ano?
Ng inasal.
Kanino?
Kanino?
Gago yun.
Ay. Gaano ka kadalas uminom ng alak at manigarilyo?
Di ako naninigarilyo, pero yung alak, halos madalas na.
Every day.
<laughs> Oo, everyday. Everyday.
Every day, every night, I've been looking in the sky.
Lights on or lights off?
Lights on.
Talaga naman.
Siyempre sa nakikita yung mukha. Shit.
Wow!
Madali ka bang mapikon sa mga biro?
Oo. Sensitive ako.
Oo. Ano kami, witness kami.
Oo, oo.
Proven and tested.
Yes, ako.
Sex or chocolate?
Sex. Shit. Charot.
Ganda ka, girl.
Pwedeng chocolate. Ay, sex with chocolate. Ganun.
Uy, ang arte mo.
Ang arte mo. Ito lang.
Bagay na meron sa loob ng bag mo na sa tingin mo wala sa bag ng ibang tao.
Toothbrush.
Kutsara.
Pampasin mo na, tagal!
Kaya nga, tagal.
Ay, meron na.
Ay, dapat pala pag ganun.
Kailan ang huling beses na nagsimba? Nagdasal ka? Oh, wag ka magsinungaling!
<laughs> Tagal na. Oo, tagal yung last. Kalimutan ko.
Napaisip talaga kasi hindi nagdadasal.
Ay, December pala, nung simbang gabi.
Oy, lahampas ka na.
December, January, February, March, April.
Yun yung last.
With or without condom? <laughs>
Both. <laughs> Siyempre, ano, safe tayo.
Okay, next.
With daw.
Okay, second phase.
Second phase na.
Uy, ano na, ang tagal naman.
Wait lang, second phase na. Maghintay ka dito, Marvin. Game.
Kung gamit ka sa banyo, ano ka? Inidoro.
Sabon.
Inidoro!
Bakit ka sabon?
Siyempre, tagaw, para ano, panghugas.
Ikaw ngayong dumi.
Gago.
Tangin siya yung inidoro!
Alam niyo kasi yung Inidoro, guys, best friend niya. Alam niyo ba, pumunta kami ng 100 Islands para
Ay! Wait ah, fun fact sa kay Kuya Marvin, pagkatapos niya kumain, tatae na siya.
Ayan.
Oo. Tapos, kunwari, pupunta kami sa pasyalan. Ang una niya gagawin, tatae.
Tatae.
Siyempre, check natin kung malinis yung CR.
<laughs> Yun, ganun siya, guys.
Dunggo.
Pag kasama niya siyang gumala, tatae muna siya bago kayo magsaya.
Yun yung lagi kong chine-check. Kung malapit ba yung, kung safe ba. <laughs> Kung tahimik. Kasi pag maingay, di ako nakapag
Basta, guys, yun yung ano niya. Okay.
From 1 to 10, gaano ka ka-loyal? Ay, 10 yung pinakamataas.
10 syempre.
Malamang.
Nagpakatanga ako ng ilang beses.
Dapat na message yan.
Yun na.
<laughs>
I did or didn't mayakap si crush.
Did.
Ano ba yan?
Yung nayakap ko na. Yung iba ko nakain ko na. Charot.
Huwag mo ikakat. <laughs>
Complete the statement. Wala sanang...
Ay, wala sanang manloloko.
Uy, ang tagal.
Ano man lala ko?
Oo.
Tama.
Nilok.
Kasi masakit.
From 1 to 10, gaano ka karupok?
10.
100.
10.
100 be.
Oo, para 100.
Okay.
Araw-gabi.
11.
At hindi magparamdam ng isang linggo yan pag nag-chat.
Mga ba? 8. Wala ba?
Re-reply ko kagad. Dati.
Dati.
Mga bagay na mahirap bitawan.
Friendship.
Oh, tama.
Uy, true.
Oh.
Mm. Story time.
Kasi yun yung pinakasabi nga nila, yun yung pinakamasakit na heartbreak.
Oo.
Friendship.
Yes, tama.
Mm-mm.
Lalo na kapag na-betrayed ka.
Tama.
You,
Hindi.
Bitch!
Hindi.
ayun, oo.
Casual lang, no? Sige.
Totoo yun. Pinakamasakit na ano is yung betrayal.
Mm.
I mean, hindi naman lang siya sa friendship.
Oo.
Pati din sa family, sa mga tao na nakapaligid sa'yo.
Any kind of relationship meron tayo sa buhay natin.
Yes. Lahat. Number 11. Complete the statement. Sana paggising ko.
Mayaman na ako.
<laughs> Same.
Same, guys.
Oo. Ang hirap gumising na walang pera.
Mm.
Ba't gising ka pa?
Kasi meron pa, may 100 pesos. <chuckles>
I did or didn't. Umamin ka sa crush mo through chat.
Oo, ilang beses.
Mm.
Yeah, ay ano, tapang, matapang, matapang.
Friend zone. Oo.
So, sa ilang beses kang umamin na yun, lahat.
Dalawang beses ako na friend zone.
Rejected. Okay.
Pero sabi nila ayaw nilang mawala ako. Kasi nga nakita nila yung characteristic na gusto nila sa isang tao. Kaya imbes na mawala ako,
Pero,
Pero nag-effort ba sila na ano, parang,
kinaibigan na lang ako. Hindi, parang ako lagi nag-e-effort.
I mean,
oh, bakit ka nag-stay?
Kasi nga gusto ko yung isang tao. Shit.
Oh, ba't tumigil?
Oh, parang gano'n.
Ang gaya.
Hindi. Wala lang. <chuckles> Ano next?
yung
Yun na.
Okay.
sex is part of your body. O, wag mo sabihin ilong.
Huwag sabihin ilong.
Ilong.
Eyes.
<laughs>
Eyes. Lagi na sinasabi ang ganda daw ng mata ko. Pero ginaganon.
Hindi ilong.
Hindi. Yun yung insecurities ko. One of my insecurities pala.
You bitch. Ay, mali.
Bagay na lagi mong nalilimutan dalhin.
Pulbo. Kasi hindi na ako,
Yun nga yung number 1 na sa bag mo.
hindi lagi ko na nakakalimutan ngayon. Pero dati lagi ko nakakalimutan yung susi pag lumalabas ako. Na-lock ko na lahat tapos naiwan ko yung susi.
Short message para sa
Bonak tawag doon.
Loved ones.
taong iniwan ka.
Ano, sana wag na niyang ulitin yung mga hindi magandang bagay na ginawa niya sa akin.
Oh!
No.
<chuckles>
Isang rason kung bakit mas masaya maging single.
Kasi nagagawa ko lahat.
Yeah. I mean, more time sa sarili.
Freedom kasi nandun. Pero siyempre hindi mo na mawawala na malulungkot ka at oh, kasi makikita mo lalo yung mga siyempre di ka kunwari sa circle namin, siyempre may kanya-kanya silang bebe kapag lumalabas.
Si lonely ka.
Siyempre di mo maiwasan.
Ay, parang, na ano ka, ay, bakit ako wala pa, ganun.
Parang go with the flow na lang, oo. Parang siyempre ku-question mo naman yung worth mo, parang gano'n lang din.
You're worth it.
Past, present, or future?
Present.
Same, present.
Kasi yung present kasi yung magbe-base ay present yung magiging reason kung ano yung magiging future. Choices, lahat-lahat nandun. Actions.
Sa present, ano?
Yes or no? Mahal mo pa ba?
Hindi na. Mahal ko na yung sarili ko.
Oh, I'm so proud of you!
Oh! Ah!
Chars.
Best way para makapag-move on.
Ano?
Best way para makamove on.
Best way para maka-move on? Magkulong. Realization. Dapat i-ano mo rin yung sarili mo, tawag dito, self-reflect.
Self.
Wow!
Oh! Talaga naman.
Tingin ka sa salamin.
Kasi minsan, akala natin minsan, tsaka huwag tayong maging selfish kapag nasaktan tayo. Baka pwedeng may mga bagay din tayong nagawa na akala natin, tawag dito, akala natin,
Mabuti para sa, mabuti.
oo, mabuti para sa kanila. Kasi minsan talaga may mga nagagawa tayo na akala natin nakakabuti sa kanila, hindi pala.
Okay.
Minsan hindi, minsan yung problema wala sa kanila.
Nasa iyo.
Madalas nasa sa atin.
Actually, parang hindi naman madalas nasa atin. I mean, nasa in between lang.
Mm. Pero sa akin kasi madalas ata nasa akin yung problem. Ang hirap kong mag-trust.
It's me.
Yun yung problem ko din pagdating kapag may mga ka-talking stage ako.
Hi. I'm the problem, it's me. Ganun. Nag-explain ko lang.
Uy, yun, hindi ka nakikita.
Mm.
Ang pangit mo na nga.
So, ayun.
28. Mahal mo o mahal ka?
Mahal ako. Kasi ako kasi yung taong ano, yung sa ano, love language ko is word of
Affirmation.
Affirmation.
affirmation tsaka yung service.
Mm.
So, syempre pag mahal niya ako, nagagawa niya yung mga bagay na yun. At least, assured ako kasi overthinker akong tao.
Hashtag ng buhay mo ngayon.
Abroad. <laughs> Charot.
<laughs> Bakit di ka crush ng crush mo? Ewan ko.
Dahil ano siguro, ba't di ako crush ng crush ko?
Oy, paluin mo na!
Haluin mo.
Pero ba't nga ba di ako crush ng crush?
Napaisip tuloy.
Pera o pag-ibig, isa lang.
Wait lang. Ay, di ko na sasagutin yun pag napalo ko.
Oo. Pera o pag-ibig.
Pera muna ngayon.
Cash or crush?
Cash.
Oh, next.
Cash.
Best compliment you ever received.
Masipag daw. Nung sa service as SK at o nung SK, yun yung pinaka the best. Pwede ka na magagawain kung wala yung mga kasama.
Greatest fear.
May mamamatay.
Motto in life.
Ano, love yourself.
Ay, talaga naman. Love yourself.
Pero dati kasi ano, love others, <laughs> charot.
Does size matter?
Hindi. No.
Yes.
Best age to get married. Ang tagal, Daniel.
Wait lang.
Best time para mag-emote. I mean, wala namang best time para sa.
Ng best time.
Gabi.
As long as nakapagtahimik. Kasi meron naman yung tanghaling tapat or hapon, gabi.
Oo.
Basta oras na may tahimik.
Ang lamig ng paa mo.
Nag-ano, yakap.
Yakap o halik?
Kasi feeling ko secured ako doon.
Comfort. Career or love life?
Career muna.
To be beautiful or to be smart?
To be smart. Kasi pag matalino ka, magdiskarte ka sa buhay.
Siomai o siopaw?
Siopaw.
Kwek-kwek o fishball?
Fishball.
Sunrise or sunset?
Sunset. Anong sunset?
Top or bottom, last question.
Versa.
Ano daw? Top or bottom yung ano?
Versa nga.
<laughs> Ay, yung reaction.
Hmm.
Oh.
Gets ko.
So, thank you for watching.
Yes, guys.
Yes, thank you.
Kung ako na nag-close.
Oo. What if last to?
Kaya na mag-close. Kaya na mag